Mabuhay ang Alyansa
sa Bagong Pilipinas!
Makikita po natin na malinis po ang record nila. Malinis po ang kanilang ginagawa, malinis po ang kanila naging trabaho. Kaya po, napakadali po ikampanya ang ating lineup. Ang iboboto ninyo ay ang magsisilbi ng gabay kung ano ang tutunguhan ng ating bansa. Wala sa kanila ang kasabwat sa pag-aabuso. Binulsa ang sako-sakong pera, pinagsamantalahan ang pandemya, binayaan na magkasakit at mamatay ang ating mga kababayan nung panahon ng COVID. Babalik ba tayo sa nakaraan na ibinubugaw ang ating bayan bilang isang sugalan ng mga dayuhan? Kaya't po, pagdating ng Mayo, isipin po ninyo na ang bawat boto ninyo ang magbibigay sa atin ng magandang kinabukasan. Kaya't mabuhay ang Alyansa!